Hi guys! Welcome to my channel. This is Marcela Manimtim. Ngayon naman ay namili ulit tayo. Namili tayo ng dulong. Ayan. Lagay ko na ito sa ano. Tapos ito mga karne. Ayan. Chicken, pork, atay. Ayan, lagay na natin muna sa ref. Lagay natin baka masira. Sobrang init. Wait lang, wait. Then, ito ay tissue. Palengke kasi ako namili kaya muyag-muyag. Basurahan. Yan. Ayan. Ito, oh, ang sarap niya. Nakita ko, eh, oh. Sarap niya. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Nalimutan ko anong tawag dito sa prutas na ito. Then, dahon ng kamote. And then this one. Kalamansi. Talong. Hindi ko alam kung magkano to, alam nyo guys. Hugot na lang ako ng hugot. Then, bumili ako ng orange. Ay, grabe. Bumili ako ng, bumili ako na kasi meron pa akong saging. Meron pa akong saging dito, no? Kaya binili ko yung berde kasi uwi naman akong bayan eh. Berde saging. Di ba? Wais. Pag naubos yun, meron na. Then, ano pang nabili ko? Ano to? Ah, mangga. So guys, bumili ako ng hilaw na mangga. Kasi naglilihi ako. <laughs> Joke. Joke lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Naglilihi kasi ako, eh. Kaya yan, mangga. Di ba? <laughs> Naglilihi. Tapos carrot. Yan. Hindi na ako nag-vlog dun. Ang init. Yan. Tapos bumili ako ng tsinelas kasi pasira na yung tsinelas ko. Yan. Tsinelas. Tsinelas ng anak ko. And thank you for watching. This is Aling Sila. Ay, Marcela pala. Marcela Manimtim. Bye.